Sa paggunita ng ika-isandaan at dalawamput pitong Araw ng Kalayaan, binigyang pagkilala ni Pangulong Marcos Junior ang naging sakripisyo ng mga bayani para sa tinatamasang kalayaan ng bawat Pilipino.
At sa harap po nito, nanawagan ng Pangulo sa lahat po ng nagbibigay ng serbisyo publiko na magtrabaho po ng maayos at magbigay ng dekalidad na serbisyo bilang pagpupugay sa mga bayani ng bansa.
Maligayang Araw ng Kalayaan!
Naging maayos at mapayapa ang selebrasyon ng ika-isandaan at dalawamput pitong anibersaryo ng Araw ng Kalayaan sa Rizal Park Monument sa Maynila. Yan ay matapos na pangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang selebrasyon sa taong ito na may temang Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. Kasama ng Pangulo si First Lady Liza Araneta Marcos at mga anak na sina Congressman Sandro Marcos, Simon at William Vincent. Pagkatapos ang seremonya sa pagtataas ng watawat ng Pilipinas at panunumpa sa watawat, ay nag-alay ng bulaklak ang Pangulo sa bantayog ng pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal. Nagbigay-pugay si Pangulong Marcos sa mga bayaning nagsakripisyo para sa tinatamasang kalayaan ng mga Pilipino. Hinikayat ng Pangulo ang lahat ng mga public servant na magtrabaho ng maayos at magbigay ng dekalidad na serbisyo bilang pagbibigay parangal sa sakripisyo ng mga bayani ng bansa. Nagbabala rin ang Pangulo na mananagot ang mga pampublikong opisyal at empleyado na umaabuso sa kanilang otoridad at ginagamit sa mali ang kanilang posisyon o kaya ay nagpapabaya sa kanilang mga responsibilidad.
Bilisan ang pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan, taasan ang kalidad ng serbisyo at iwasto ang ating pagkukulang. Dahil mas madadama ng Pilipino ang kalayaan kung may pagkain sa hapag, may maayos na transportasyon, may gamot para sa mga may sakit, at may dignidad ang bawat mang... Tulad ng pag-ibig sa tinubuang lupa, kailangan ating araw-araw na...
Itinuturing naman ng Pangulo na kalaban ng kalayaan ang mga manhid.
Ngunit, ang kalayaan at ang demokrasya, tulad ng pag-ibig sa tinubuang lupa, kailangang inaalagaan, binabantayan at ipinaglalaban. Dahil ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Manhid sa hinaing ng taong bayan, manhid sa kalagayan ng ating kapwa, manhid sa kapakanan ng ating bansa.
Natin na manindigan, lalo na kung may nagkakamali.
Muli namang nanawagan ng pagkakaisa ang Pangulo at itigil anyang pagpapakalat ng fake news.
Piliin natin
Idiniin ng Pangulo na mga balitang walang katotohanan at maling impormasyon ang mga salot sa kalayaan.
maging mapanuri tayo lagi. Alamin natin ang totoo. Labanan ang mga kasinungalingan. Piliin natin maging tapat kahit walang nakakakita. Piliin natin na manindigan, lalo na kung may nagkakamali. Piliin natin ang pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba.
Parada ng Kalayaan!
Sinaksihan din ng Pangulo ang Independence Day Parade twenty twenty-five sa Quirino Grandstand.
Lakas ng Philippine Military Ito at binibining ito ang mamas.
Nakapaloob sa Parada ng Kalayaan twenty twenty-five ang military parade kung saan nagpakita ng lakas at puwersa ang iba't ibang units ng A F P kasama ang mga special forces nito.
Kanilang sanayan at pagsupil sa kalayaan Forces ng Philippine Navy, Philippine Marine Corps, Kalat Unconventional Warfare, Demolition, may pambansa at mga operasyong kontra-terorismo at iba pang mga pagbabanta sa pagsupil sa kalayaan at demokrasya.
Ipinarada rin ng A F P ang kanilang mga kagamitang panlupa at panghimpapawid.
Sa ating kalangitan sa mahalagang araw na ito, kabilang po riyan ang S F two sixty Marchetti T forty-one Mescal Battalion, SWAT at Highway Patrol Group natin sa inyong natutunghayan ang Highway Patrol Group.
Hindi naman nagpahuli ang puwersa ng Philippine National Police sa parada. Ipinakita sa parada ng mga float ang iba't ibang mahalagang kaganapan sa kasaysayan ng Pilipinas na magpapabalik tanaw sa mga Pilipino sa mga nangyari noon para lamang makamit ang kalayaan ng bansa.
Sa Alapan!
Eden Santos para sa Mata ng Agila.
Isang masigabong
Matatag, matapang, matapat.
palakpakan.